Magandang araw mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid. Hindi lingid sa ating kaalaman na maraming biktima ng mga maling panghuhuli ng mga otoridad mula pa noon magpahanggang ngayon. Ngunit sa paglitaw ng isang grupo na tinatawag na Rider Safety Advocates of the Philippines o RSAP, na ang founder ay isang congressman na sa kasalukuyan na si Congressman Bonifacio Bosita, nagkaroon ng pangil ang mga motorista na inaabuso ng ibang hindi marunong magpatupad ng batas sa ating mga lansangan. Napakalaking bagay ang ginawa ng kanilang grupo at hindi lingid sa ating kaalaman na marami itong natulungan at nasagasaan. May ilan ding sumasalungat dito. Ang katunayan, nakabinbin pa rin ang panukalang batas ni Congressman Bosita sa Kongreso, ang House Bill No. 3366. Ang panukalang batas na magbibigay proteksyon sa mga motorista laban sa mapang-abusong traffic enforcer. Nais ni Congressman Bosita na maipatupad ng tama, patas at maayos ang batas at ordinansa sa mga motorista. Ilan sa mga pangunahing nilalaman ng panukalang batas ni Congressman Bosita ay mabigyan ng kaukulang bayad sa danyos ang motorista kapag napatunayang mali ang huli ng pulis o traffic enforcer. Mapatawan ng parusang administratibo ang pulis o ang enforcer na mapatunayang nagkamali sa pagpapatupad ng batas trapiko. Niliwanag ni Congressman Bosita kung magiging ganap na ang batas ang kanyang panukala, mawawala na ang mga abusadong traffic enforcer na ginagawang gatasan ng mga motorista. Sa content natin ngayon, isang pulis ang pinanindigan ng kanyang panghuhuli at handa di umano siyang harapin kung anuman ang gagawin ni Congressman Bosita. Narito ang mga pangyayari.
Hello, magandang gabi po.
Sir, good evening. May tatanong lang sana ako, sir. Kasi dito, sir, sa Parañaque, ano, hindi ko po kasi alam na, ano, one way pala dito, sir.
Apo, ano po yun?
Wala kasing nakalagay na, ano, sir, eh, one way na signage. Ano kasi dito, sir, sa may parang likuan siya ng jeep. So, madami din yung mga, ano, yung mga pasalubong na sasakyan.
Saang lugar po ito, sir? Parañaque po, ano?
Opo, sa Parañaque po, sir, sa Barangay PF. Ano, sir, kasi sir, likuan po to ng mga jeep. So, marami naman po talagang dumadaan dito, sir. Pero wala pong nakalagay na one way. Ngayon po, sir, may mobile po dito sa unahan.
Apo.
Kala ko nga po, sir, checkpoint lang kasi may ORCR naman po ako tsaka license. Eh, nagulat po ako, ang ano ko po, ang violation ko po, illegal counterflow.
Natikita na po ba, sir, or hindi pa naman po?
Natikita na, sir, eh. Sabi ko nga po, nakikiusap po ako sa pulis. Sabi ko, sir, wala po akong trabaho eh. PNP applicant po ako. Sa sideline nga lang po ako pang requirements ko eh. Kaya sir, natikita na po eh.
Sige po, sir. Wait lang po, ah.
Hello, sir?
Yes, hello po.
Hello, sir. Kakausapin po ni Congressman Bosita po.
Hello?
Sir, magandang gabi po.
Oo, nandiyan ka pa ba?
Opo, sir, nandito pa po ako.
Ano bang nakahuli?
Police po, sir. Kasi po, sir, ito po, yung daan po, dalawa po talaga. Kasya po yung dalawang sasakyan. Wala po silang nakalagay na one way na signage.
May napansin ka ba dyan na dumadaan na kapareho nung dinaanan mo?
Opo, sir. Mga motor po, sir. Kaso pinara din po nila lahat, sir.
Saan lugar yan?
Sa ano po, sir? Sa Parañaque po, sa Barangay BF, sa may Masville po.
Magalang mong itanong sa pulis kung pwede kong makausap.
Okay, sige, sir. Okay, sige po, sir. Sir, good evening po. Sir, kung okay lang daw po makausap kayo ni Kenneth.
Hello sir, good evening po.
Kapatid, magandang gabi sa'yo. Kapatid, anong violation ng rider?
Counterflow sir.
Ibig sabihin ba, one way yan?
Opo sir, opo.
May signage ba tayo, kapatid?
Doon sir sa baba, meron po, may signage yung pupunta ng Baclaran. Dito sila sa kanan. Ang pupuntahan ho kasi nila sir is Masville. So ang way ng ang araw sir, papunta ng Baclaran, wala ang papunta ng Masville.
Itong direksyon ng rider, bago siya pumasok dyan, may signage.
Opo, sa baba po, sa baba. Sa dalawang poste po, doon sa baba.
Pero okay lang ba? Kahit walang...
Ah, ganito na lang, ituro mo kapatid, papipicturan ko.
Okay po, okay, okay.
Gaano kalayo dyan?
More or less sir, mga 70 meters.
Ganito kapatid, at bibigyan ko ng instruction yung rider, papipicturan yung sinasabi mo. Pakituro kung saan, ha?
Okay po, okay. Sige po, sige po.
Okay, sige, thank you. Rider,
Sir, thank you po.
rider, yung sinasabi niya na pinasukan mo, pinanggalingan mo, may signage daw sa poste.
Hello po, sir. Sir, bali ganito po. Bali po, galing po kasi ako sa service road, sir. Kung napapadaan po kayo sa, nakikita niyo po yung West Service Road sa gilid ng SLE. Ngayon po, sir, galing po ako sa service road. Paakyat po ako, sir. Yung signage po na sinasabi niya, sir, pag galing ka po ng Parañaque, kakanan ka po sa may Masville, paikot po yun. Yung signage po, sir, Baclaran lang po yung signage, eh.
Tingnan mo kung may pinagbabawal na papunta dyan.
Wala po, sir. Wala pong signage na nakalagay, sir. Baclaran lang po yung signage na tinutukoy ni sir.
Anong sinasabi mong Baclaran lang?
Yung signage lang po, sir, paikot. Sir, opo.
Ano ibig mo sabihin?
Yung, di ba yung Parañaque po, pag palabas ka ng Parañaque, diretso po Sucat Muntinlupa. Ngayon dito po sa may Masville, sir, meron pong kurbada na paikot.
Oo.
May signage, ang signage lang po na nakalagay, sir, araw lang po na paikot po siya ng Baclaran.
Ah, walang nakalagay na no entry.
Wala po. Picturean ko din po para ano.
Picture mo, tawag ka uli dito kapatid, ha?
Sige po, thank you po. Okay po, sige po, sir.
Okay, ihintay namin.
Thank you po.
Sige, sige. Okay, okay, okay.
Ito po.
Magandang gabi po.
Hello, sir. Ako po yung tumawag kanina.
Okay po, sige po sir. Wait lang po.
Hello, kapatid.
Hello, sir. Magandang gabi po.
Walang nakalagay na no entry.
Sir, bali. Opo, sir. Sinakay po ako nung ano nila, yung naninikit na officer nila. Sir, sinamahan po ako. Pinicturean ko din po.
Walang signage na no entry.
Wala po, sir. Ngayon po, sir, yung pinasukan ko po, wala naman pong nakalagay na no entry, pero wala pong sumas na four wheels na padiretso kagaya ng way na ginawa ko.
Ay, okay. Kausapin ko yung pulis.
Okay, sige po.
Sa madaling salita, yung pinasukan mo, walang nakalagay na no entry.
Wala po, sir.
Wala ring nakalagay na one way.
Wala po, sir. Ang ano po sa akin ni sir, tinanggal daw po ng mga taga dito. Baka daw po wala nakalagay.
Ay, yung kasama mong pulis.
Opo.
O, tinikitan ka na.
Opo, sir eh. Illegal counterflow po eh.
Yung lisensya mo, ibinalik, hindi.
Opo, binalik po.
Okay, sige, kausapin ko.
Sakit lang po, sir. Naninikit pa po kasi.
Ah, maraming riders na nahuhuli.
Opo, madami po, sir.
Kapareho mo ang uncharged na illegal counterflow.
Opo. Opo. Opo.
Napicturan mo yung entrada, di ba?
Opo, sir. Napicturean ko po.
Okay, very good. Kausapin ko yung police na kausap ko.
Hello po.
Ikaw yung kausap ko kanina.
Yes, sir. Yes, sir.
Kapatid, pinapuntahan natin sa rider yung sinasabi mo, yung intersection.
Yes, sir.
May kasamang pulis, tama?
Oh, ako po yun, sir. Ako po yung sumama sa kanya.
May tanong ako sa'yo.
Yes, sir. Yes, sir.
May nakalagay bang no entry o kaya one way? Meron, wala?
Meron yan, sir, dati, pero tinatanggal po, sir, ng mga taga rito. Kasi oh, ito kasing kalsada na to, access po ito sa kanila.
Kapatid,
Opo.
hindi manghuhula ang riders. Kaya ako'y tumakbo sa politika para ipagtanggol ang mga motorista na nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Kapag nakita ko na mali ang trabaho ng pulis, sinasampahan ko na lang ng kaso. Rerespetuhin kita. Dahil walang nakalagay na one way o kaya no entry, sa'yo ko na rin nalaman at nasaksihan mo, kanselahin mo ang huli nila. Pero kung nakikita mo na mali ako, Huwag mong kansilahin. Gusto ko lang ipaalala sa'yo para hindi tayo magkakatampuhan, sasampahan ka namin ng kaso.
Kayo, sir, wala akong problema, sir. Po, sir, harapin ko po, sir.
Ng rider.
Basta kami lang, sir. Nagtrabaho lang din po kami dito.
Kahit mali, pinapanindigan mo.
Hindi naman kami namaltrato rito, sir.
Yan.
Di naman kami nanghihingi ng pera rito, sir.
Hindi. Hindi ang pinag-uusapan dyan, yung nangungutong kayo o hindi. Ang pinag-uusapan natin, kapatid, ang riders hindi manghuhula. Kaya sabi ko, kung walang signage, walang nakalagay na no entry, walang nakalagay na one way, hindi tama na tikitan sila. Hindi dapat nasasakripisyo ang motorista. Ulitin ko ha, at the time of apprehension, walang signage. Klaro, hindi?
Klaro yun, sir, kasi tinanggal eh.
Kung anong desisyon mo, rerespetuhin ko. Ilang taon ka na sa service, kapatid?
24 years, sir. 24 years.
Sa palagay mo, ilan na ang natikitan mo ngayon?
Sir, mga 10.
Pakibalik na lang nung telepono sa rider.
Sige po, sige po. Oh, may ari na ito.
Rider,
Hello, sir? Hello po.
tanggapin mo yung ticket, yung picture ng pinicturan mo na sinasabi niyang baka tinanggal na yung signage, ipadala mo dito sa opisina.
Opo. Opo.
Magtawagan ulit tayo sa Lunes, ha?
Okay, sir. Sir, anong oras po ako tatawag sa inyo sa Monday, sir?
Kahit anong oras sa umaga. Saan ka ba nagtatrabaho?
Sir, wala po, sir. Actually po, sir, natatakot nga po kasi PNP applicant po ako, sir, eh.
Hindi naman kita tutulungan kung mali ka.
Opo, sir. Ang inaano ko po, sir, syempre ako po, eh, ano na pa, registered criminologist po ako, sir, kaya alam ko po yung tama at mali, eh. Kung mali po ako, hindi po ako dadaan dito.
Kaya nga, magpupulis ka, dapat naninindigan ka sa tama.
Oh.
Naintindihan mo?
Yes po, sir. Opo, opo.
O, yan. Kaya sa Lunes, tumawag ka dito, mag-usap tayo. Aalamin ko, pag may katwiran ka, relax ka lang.
Opo, sir. Sige po.
Sagot kita.
Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Okay, sige. Bye-bye.
Salamat po, sir. Maraming salamat. Hello po. Good morning po.
Opo, sir.
Sir, ano lang po, sabi daw po kasi ni Colonel, tawagan ko daw po ulit kayo. Ihingin ko daw po yung pwedeng pagsendan ng video at saka picture na pinakuhanan niya sa akin kagabi.
Paki-search na lang po sa yung ano po sir, pangalan po sa Facebook na RSAPMAT.
Opo, alam ko po yun.
Okay po, sige po sir.
Thank you po. Thank you po, sir.
Sige po sir, wala po naman.
Thank you po. Good morning po.
God bless po. Okay po.
Hello po, good morning.
Hello, sir. Good morning po.
Yes po.
Sir, ano po yung ano, yung pinapatawag ni Colonel Bosita na Monday daw po?
Teka lang sir ah. Nagpadala ka na ba sa amin ng video or anything, ano po?
Opo, sir. Nag-send po ako sa Messenger kaso hindi niyo pa po yata na-seen.
Okay po. Ano pong name niyo sa Messenger, sir?
Sir JP, i-review ko lang yung usapan niyo ni Congressman ha, tapos balikan kita habang naglo-load din yung internet ko.
Opo. Okay, sige po, sir. Saturday night po ako tumawag na, sir, mga 9 p.m.
Copy po, sir. Apo, hawak ko naman yung system, ma-review ko naman siya.
Opo.
Sige, sir, standby lang po.
Okay, sir. Sige, sir.
Okay po.
Okay, sir. Thank you po.
Hello?
Hello po. Good morning po.
Good morning po.
Sir, si JP po to.
Yes, Sir JP. Opo, nakausap ko na po si Congressman Bosita.
Opo.
Opo, sir, ganito po, as per Congressman, magpapadala ka sa amin ng letter.
Opo.
Tapos yung ticket mo at kami na lang po magbabayad ng violation nyo.
Anong klaseng letter po, sir?
Gagawa po kayo sa Coupon Bond, sir, ng isang letter po na ako po si ganito, dumudulog po ako sa inyong opisina. Kay Congressman Bosita, sir, para naka-address.
Opo.
Copy, sir.
Opo, opo.
Nakalagay po doon, ako po si na dumudulog po ako sa inyong opisina, nahuli po ako nung ganitong araw na sa ganitong lugar. Kikwento nyo lang yung buong pangyayari, sir. Ano po?
Opo.
Tapos, ipapapotocopy nyo po yung ticket nyo po, sir.
Okay po.
Tapos yung lisensya nyo.
Opo.
Tapos ipapadala nyo po sa amin yan through LBC. Okay lang ba, sir?
Ah, okay, sir. Sige po.
Sir, panotaryohan na rin yung sulat, ah.
Ay, okay, sir. Sige po.
Okay po, sir.
Okay, sir. Sige po.
Magpapadala po ako sa inyo ngayon ng address. Ano po?
Okay, sige po, sir.
Okay po.
Sige po.
Salamat po, Sir JP. Salamat. Bye-bye.
Sir, thank you po. Thank you po. Thank you po.
Okay po. Bye-bye po.
Hello po.
Hello po, Sir JP.
Sir, good afternoon po.
Good afternoon po. Sir, magsasend na po ako sa GCash niyo po.
Okay po. Sige po, sir.
Okay, sige po, sir. Salamat po.
Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po.
Okay po, Sir JP. Thank you po.
Sir?
Hello po, Sir JP. Magandang hapon.
Sir, magandang hapon po.
Po, sir, na-receive niyo na po ba yung pinadala po namin?
Opo, kaka-receive ko lang po.
Okay po. Sige, sir, i-transfer lang po kita kay Congressman Bosita ha, para maipaalam lang natin.
Opo. Okay, sir. Sige po.
Okay, standby lang. Hello, sir. Nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Okay, sir. Sige po.
Hello?
Hello po, Congressman. Good morning po.
Good morning, kapatid. Yung bang support namin sa'yo, natanggap mo?
Opo, sir. Malaking bagay po sa akin. Natanggap po. Nakapagbayad na din po ako, sir.
So, okay na, wala nang problema sa lisensya mo.
Opo. Opo, sir. Wala po, sir. Maraming maraming salamat po sa tulong niyo, sir.
Yung bang sinabi ko sa'yo na statement, notarized, na ipadala mo para ma-action na natin?
Opo, sir. Naipadala ko po. Naipa-LBC ko po dyan yung ano, notarized na letter.
Okay, very good. Kasi, pag katulad mo na biktima ng maling pagpapatupad ng batas, sinusuportahan natin dahil hindi dapat kayo masakripisyo.
Opo.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Oo, at pinagsasubmit kayo ng salaysay para maaksyonan natin. Hindi kasi pwedeng paulit-ulit na lang ang mali na ginagawa ng iba.
Opo, sir. Ngayon po, sir, hindi na po ako nadaan doon. Gawa nung ano, nakita ko, meron na po silang signage doon. Naglagay na po.
Ah, meron na ngayon.
Opo.
O, di ba? Yan ang tama. Maglagay sila ng signage kung may pagbabawal. Noong mahuli ka, pinuntahan ninyo nung pulis at nakita ninyo pareho, walang signage, di ba?
Opo, sir. Opo, wala po talaga yon.
At aminado siya na walang signage, pero tinuluyan ka pa rin sa no entry, di ba?
Opo. Opo, opo, sir.
Oo, sige, ganito, a-action na natin yon. Huwag kang mag-alala, ha?
Opo, sir. Opo, sir. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po sa tulong niyo.
Oo, at salamat din sa cooperation mo dito sa ating advokasya, okay?
Oo. Opo, sir. Salamat po, sir. Salamat po. Ingat po kayo palagi.
O, sige. O, sige, mag-ingat kapatid. Basta may problema at alam mong tama ka, o kaya ikaw ay confused, 24 oras bukas itong ating opisina ng RSAP.
Opo, sir. Maraming maraming salamat po talaga.
Ingat.
Opo. Salamat po. Salamat po.
Okay, bye-bye.
Napakinggan natin ang usapan sa pagitan ng hinuling rider at ang humuling pulis at si Congressman Bosita. Maaring one way nga ang kalsadang ito, ngunit dahil sa pagkakataon na iyon na wala ang signage na nagsasaad na one way ito, hindi dapat hinuli ang papasok dito. Dapat tiniyak ng mga pulis na naroon ang karatula na nakasulat ang no entry upang hindi sila mapulaan. Hanggang dito na lang muna tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at pindutin na rin ang notification bell para malaman ninyo ang susunod pa nating mga videos. Maraming salamat sa inyong panonood.